Hi! Welcome back to Bryllez Channel. This is a continuation of my video upload with regards to SSS Usap Tayo portal account. Good news po ito sa ating mga SSS pensioners na hanggang ngayon ay nahihirapan sa kanilang ACOP compliance. Ngayon, ituturo ko po sa inyo lalo na po sa ating mga mahal na SSS pensioners kung paano po tayo makikipag-ugnayan sa mismong SSS na hindi na kailangan pang magpunta sa any SSS branch. Malaking tulong po ito para sa atin. Attention! Mga SSS pensioners! May problema ka ba sa iyong SSS acop compliance? Isangguni mo na yan sa SSS online portal account. Paano? Alamin! Mga kadalasang nagiging problema sa pagsusumite ng SSS acop compliance. Una, maaaring kulang ang mga dokumento na naisubmit. Pangalawa, maaaring malabo ang pagkakakuha ng mga photos at hindi rin nababasa ang nakasulat sa ACOP form, or maaari din na hindi na umabot sa due date ng pag-submit. Pwede rin naman na nagkamali ng email address kaya hindi na-receive ng SSS, or pwede rin naman na nahihirapan ang mga residing abroad pensioners na makapag-comply sa kanilang due date, at marami pang mga kadahilanan na siyang nagiging dahilan ng pagka-hold ng kanilang mga pensyon. Sa tulong ng SSS portal account, ay mapapadali na ang pag-verify natin at pagsasangguni ng ating ACOP compliance. But before po tayo magsimula, make sure lamang po na meron na po kayong registered SSS Usap Tayo portal account, may active email address at mobile number, at lastly, dapat may naka-enroll na po kayo na DAM or pension ATM account sa inyong SSS, kung sakaling kayo po ay bago pa lamang nag-apply ng inyong pension. Sa mga wala pa pong registered online Usap Tayo portal account, pwede nyo po panoorin ang last na upload kung paano mag-create ng account. Kung sakaling may online account na po tayo, log in lamang po at makikita nyo na ang inyong dashboard. May makikita po kayo na plus sign, i-click nyo po lamang ito para sa create ticket.
Makikita nyo ang format kung paano po tayo mag-fill up ng ating ticket. Ilagay lang po ang tamang detalye, tulad ng request concern ninyo or gusto nyong ilapit at isangguni sa SSS. Ngayon ay sa ACOP compliance po tayo mag-focus. Kung halimbawa na nagkaproblema ang inyong pag-submit ng ACOP or na-reject o na-hold, maaaring may dahilan kung bakit. Para malaman natin ito, magki-create po tayo ng ticket para maiparating sa SSS ang nais natin malaman. Ilagay po ninyo sa subject ang ACOP compliance, pangalan ng pensioner, at ang SSS number ng pensioner or yung deceased member. Sa details, dapat ay ilagay nyo po ang detalyadong dahilan ng inyong problema. Halimbawa ay gusto nyo pong malaman ang status ng inyong application kung bakit hanggang ngayon ay wala pa rin pumapasok sa inyong pension account, or gusto nyo pong malaman kung bakit na-hold ang inyong pension. Dito nyo po ilalagay lahat ng inyong questions or inquiries, maging ang date kung kailan at saan kayo nag-submit para maiparating sa SSS Concerned Office at mabigyan agad ng solusyon. Kailangan nyo rin po upload ang mga dokumento na isinubmit nyo before para maipakita sa SSS na kumpleto ito at ma-evaluate agad kung ano ang dahilan ng pagka-delay or pagka-reject. Once okay na, i-click lang po natin ang submit. Makikita niyo na may 1 sa inyong open folder. Ibig sabihin, may bago kayong ticket na sinubmit. Wait nyo lang po na ma-received ito ng SSS at may forward sa concerned office. Kapag ito ay hawak na ng concerned office, makikita nyo po ang inyong ticket ay nasa in progress folder na, ibig sabihin for process at evaluation na po ito ng concerned office. Kaya wait lang po natin ang kanilang response within the next working days. Sa knowledge base, makikita nyo po dito ang SSS acop compliance. I-click nyo po lamang ang view para makita po natin ang mga requirements, qualifying conditions, at iba pa. There is no face-to-face transactions para sa lahat ng ating mga SSS pensioners. Ito ay gagawin nyo na po through the following methods: through email, mailing, branch dropbox, video conference for pensioners residing abroad, or home visit para sa total disability pensioners. Pati ang schedule ng pag-comply ng ating mga pensioners ay andito rin po. Makikita niyo po rito ang type of pensioners at ang schedule of compliance.
Maging ang mga requirements o dokumento na kakailanganin ng bawat type of pensioners ay makikita nyo rin po dito. Kung widow survivorship ay kailangan nyo po mag-submit ng self-declaration of non-remarriage. Kung kayo po naman ay isang disability pensioners, ay kakailanganin po na mag-submit kayo ng latest medical certificate na pirmado ng licensed doctor kasama ang kanyang license number at ang mga latest laboratories para maiwasan ang pagka-delay ng ating application. At iba pa. Kung through email ang inyong source of ACOP compliance, make sure na tama ang email address at mas maganda po na sa dalawang email address nyo po ito isubmit. Isa sa member/relation@sss.gov.ph at ang pangalawa ay sa nearest SSS branch. Kunin nyo po ang email address sa SSS branch directory, hanapin nyo po lamang ang lugar at ang email address. Kung residing abroad naman ay sa ofw.relations@sss.gov.ph. That's it. Sana ay nakadagdag po ito sa kaalaman ng ating mga SSS pensioners with regards sa pag-submit at sa madaling pagresolba ng kanilang ACOP compliance. Disclaimer lamang po, hindi po tayo empleyado ng SSS o ng alinmang ahensya. Ito ay binabahagi ko po lamang base sa aking kaalaman at mabusising pagsasaliksik ng mga impormasyon para maihatid po sa ating mga pensioners ang mga latest updates ng kanilang mga benefits. Marami pong salamat sa patuloy niyo pong pag-supports. God bless po sa lahat.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.